Saan nga ba pupunta ang kaluluwa ng tao pagkatapos mamatay? Yan ang ating aalamin sa videong ito. Sa videong ito ay malalaman natin kung saan ba pupunta ang kaluluwa ng isang tao pagkatapos mamatay, at sa paksa natin ito ay sa Biblia lamang tayo magbabase.
Alam natin na pagkatapos mamatay ang isang tao, ay ang kaluluwa ay hihiwalay na sa katawan at pupunta na sa dapat nitong patunguhan. Pero saan nga ba pupunta ang mga kaluluwa ng isang tao? Bago natin sagutin ang mga bagay na yan ay kailangan muna nating sagutin na ang katawan ng tao ay binubuo ng tatlong elemento: ang katawan, ang kaluluwa, at ang espiritu. Ito ang tinatawag sa Ingles na body, soul, and spirit. First Thessalonians chapter five verse twenty-three. Nawa ang Diyos ng kapayapaan ay gawin kayong ganap na banal. Nawa ang buo ninyong espiritu, kaluluwa at katawan ay mailaan na walang bahid sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. Napakalinaw po sa ating verse na may tatlong elemento ang katawan ng tao. Alam natin na ang katawan ng tao ay ginawa ng Diyos mula sa putik. Ang soul o breath of life ay iba naman sa espiritu. Ang soul ay ang nakakaramdam ng five senses na tinatawag na self-conscious. Naglalaman din ito ng mind, will, and emotion. Kaya tinatawag itong self-conscious element. Samantalang ang espiritu ay tinatawag na God-conscious element. Pag namatay ang isang tao, ang tatlong elemento na ito ay maghihiwalay. Ang katawan ay babalik sa lupa at ang espiritu ay babalik sa Diyos, samantalang ang kaluluwa ay pupunta kung saan ito tutungo. Dalawa ang pwedeng kahantungan ng kaluluwa ng isang tao, sa langit o sa piling ng Diyos o sa lugar na kung saan maghihirap ka ng walang hanggan. Ito po ang ating pinagbasihan. Luke chapter sixteen verses nineteen to thirty-one. Ngayon ay may isang mayamang lalaki na nakadamit ng kulay lila na gawa sa pinong lino at araw-araw na nagsasaya sa kanyang labis na kayamanan. May isang pulubi na nagngangalang Lazarus na pinahiga sa kanyang tarangkahan na lipos ng sugat.
At nangyari na namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa kinaroroonan ni Abraham. Namatay din ang mayamang tao at inilibing.
At doon sa Hades, sa kanyang pagdurusa, tumingala siya at nakita si Abraham sa malayo at si Lazarus na nasa tabi niya. At sumigaw siya at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin at papuntahin mo si Lazarus upang isawsaw niya ang dulo ng kanyang daliri sa tubig at palamigin ang aking dila dahil naghihirap ako sa apoy na ito. Ngunit sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na sa buong buhay mo natanggap mo ang mga magagandang bagay at si Lazaro ay ganoon ding paraan ay masasamang bagay. Ngunit ngayon siya ay inaaliw dito at ikaw ay nagdurusa. At maliban sa lahat ng ito, may malaking bangin na nakalagay upang ang mga gustong tumawid mula rito papunta sa iyo ay hindi makakatawid, at wala ring makakatawid mula riyan papunta sa amin. At sinabi ng mayamang tao, Nagmamakaawa ako, Amang Abraham, na papuntahin mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako ay may limang kapatid na lalaki, upang balaan niya sila, dahil baka pumunta rin sila sa lugar na ito ng pagdurusa. Ngunit sinabi ni Abraham, nasa kanila na si Moses at ang mga propeta, makinig sila sa kanila. Sumagot ang mayamang tao, Hindi, Amang Abraham, ngunit kung may pumunta sa kanila mula sa mga patay, magsisisi sila. Ngunit sinabi ni Abraham sa kanya, kung hindi sila makikinig kay Moses at sa mga propeta, hindi rin sila mahihikayat kung may mabuhay mula sa mga patay. Napakaliwanag sa parabolang ito na sinasabi ng ating Panginoong Hesus na dalawa lamang ang patutunguhan ng kaluluwa, ang tinatawag na place of torment o yung lugar kung saan maghihirap ang mga kaluluwa at ang Abraham's bosom o sa piling ni Abraham. Sa ngayon ay wala nang laman ang Abraham's bosom dahil ayon sa mga Bible scholar at sa pag-aaral sa Biblia ay wala nang laman ang lugar na iyon dahil binuksan na ng Panginoong Hesus ang pintuan doon at ngayon ay napunta na sila sa piling ng Diyos o sa langit at pati na rin ang mga namatay ngayon na tumanggap sa Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ayon sa pag-aaral, ito ay ginawa ng Panginoong Hesus ng tatlong araw noong siya ay namatay sa krus upang palayain ang mga namatay sa panahon ng Old Testament, mga taong sumunod sa kagustuhan ng Diyos.
Ilalagay ko ang mga link sa comment section ang mga videong may koneksyon sa videong ito at maaari niyong bisitahin at panoorin ito. Isa sa mga makapagpapatunay at kung pag-aaralan natin mabuti na dalawa lamang ang pupuntahan ng kaluluwa ay matatagpuan din sa John chapter three verse sixteen. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Kung i-analyze natin ng mabuti ang katagang ito o ang bersikulong ito, ay dalawa lamang ang pupuntahan ng kaluluwa. Ang mga salitang perish at everlasting life ay nagsasabi kung saan hahantong ang mga hindi naniniwala at mga naniniwala sa Panginoong Hesus.
Ang salitang perish ay galing sa salitang Grego na apollomi, na ang ibig sabihin sa Ingles ay eternal misery in hell.
Samantalang na ang everlasting life ay ang buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Malinaw po na sinasabi sa Biblia na ang mga makasalanan na hindi sumampalataya sa Panginoong Hesus at hindi tumanggap sa Kanya ay mahahatulan at mapupunta. Second Peter chapter two verse four.
Sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpatawad sa mga anghel nang mangagkasala ang mga yaon, kundi sila'y ibinulid sa impyerno at ikinulong sa mga hukay ng kadiliman upang ilaan sa paghuhukom.
Samantalang ang mga tumanggap sa Panginoong Hesus bilang Panginoon na tagapagligtas ay mabibigyan ng buhay na walang hanggan. Napakaliwanag po mga kapatid na dalawa lamang ang pupuntahan ng kaluluwa. Marahil may mga ilan sa atin na naniniwala sa katuruan ng purgatorio na kung saan ang mga kaluluwa at ito ay ang tinatawag na place of cleansing na pansamantala at dito muna ang mga kaluluwa habang sila ay nalilinis. Pero kung pagbabasehan ang Bible, dalawa lang po ang pupuntahan, ang eternal destruction kung saan doon ka maghihirap ng walang hanggan at ang eternal life sa piling ng ating Panginoong Diyos.